Guys, magtataytay po tayo ng tinapa. Ito.
Nasa na yung cellphone?
Ano pa lang? 4.4.
Sa loob na.
Ay, 4! Dagdagan ng 1. 4.
Ito po yung tinapa. Gagawin ko. <laughs> Makikita niyo. Ayan guys.
Maganda sana ipakita yun na ando ba nagalaga.
Gusto niyo magkuha ng tinapa? Tawag, text lang po kayo sa akin.
Pwede mo paglaga, ano? Ipakita.
Mabuti lang, hindi na tayo nakain.
Sa susunod guys, papakita namin kung paano lagain ang isda.
Dalhin ko dun, oh.
Ang tinapa.
19 tayo hindi makakali.
Ganito yun guys.
<laughs> Hindi tayo makakalis sa bahay ninyo.
Huwag na. Mamaya na lang pag nag-init ka ng tinapa. Ayan guys.
Ano ba yan? Oh, yan, 15.
Videohan mo kaya ako. Ako kaya ang videohan mo.
Buti nakalis tayo.
Hindi ako na. Mayo nga hindi nakaharap ang camera. Harap lang.
18.
Hindi.